Hindi naman silang dalawang kausapin. Sila pa may mga pinggan na hawak naman. Ikaw ka mamimigura ka na din. <laughs>
Ikaw ang kausapin, ba't wala ka din eh?
Sino gayan?
Ano naman?
Ay, shout out kay Tito Renz from Taytay Rizal. Ay, ano? Teresa pala. Kung sino daw yung may plato, siya ang kakausapin.
Nauna na kami.
Ha?
Ah, kumain sa Pando.
Patay susunod.
Ah, si Ate Des. Siya na kasi ang kakapulungin daw.
Hindi lang daw mag-umpisa ng hindi nakain. Kaya kumain na kayo.
Ah, shout out guys sa kanila. Ayan.
Limang dangkal ang kapal ng mukha eh.
<laughs>
Hindi gusto ko kanin. Kal gano'n may kaldereta.
Gusto pala kanin na may kaldereta. Nakuha yung pansit. Magaling. <laughs> Babalik ka na lang. Shout out kay Nancy Bathan. Oh, shout out sa from mga taga Toshiba dyan. <laughs>
Si Telma Anda Alday. May kaldereta.
Nakuha yung pansit. <laughs>
Ay, shout out Telma Alday.
Shout out kay Telma Alday, guys.
Kay Telma Alday.
Telma Alday.
Shout out kay Ate Telma Alday. Kain.
Ning, high blood ka.
Hati, hati kami sa imo.
Ab ag sabay abot eh. Ang galing. Si Des nagsisi. Ang gusto ikaldereta yung nakuha yung pansit. <laughs> Shout out kay Telma Alday. Telma Alday.
Ay, Telma Alday.
<laughs> Yan. Si Mama.
Kasi kanina pang tinatanong eh.
<laughs> From Laco. Shout out sa mga Holo family. Ah, ah. From Santa Cruz. <laughs> Namumulong kasi sila guys. Ako kasi ipamumulungan na. Hmm.
Hindi ka kasi nanghiram ng upuan.
Guys, ang hirap ng bahay, walang mga monoblock. Tingnan nyo at mga nagtayo ang mga bisita. Nakakaawa naman.
Alam mo naman na may bulungan, eh, hindi ka nanghiram ng upuan.
Wala namang mahihiram. Eh, may isa sa inyo. May call center, yung mahaba, isa din.
Nagpapakuha si call center.
Si call center talagang may mga tauhan pang nagaganap. <laughs>
May tauhan.
Si Chuy Pepe tayo pa kumain. <laughs> Shout out kay Chuy guys, kay Ate Joy, kay Ate Jenny, kay Chaaneng. Ayan. At kay Kuya June. High blood na, high blood na siya. <laughs>
Kay call center lang yung kinuha.
Eh, tanggal ang subo eh.
Biglang tanggal, biglang tanggal ang kutsara ah.
Biglang tanggal ang kamay eh, pero may kutsara, tema.
Huli kami kakain para yung mga matitira sa amin.
Kay call center lang.
<laughs> Pati bilao dadalhin.
Kay call center nga, kay call center.
Masabi lang nakakain laang, biglang tanggal.
Kay call center daw, ihuling-huling dalawa ang kutsara.
Ang galing.
Guys, alam na daw ang sunod na project ng mga D P W H. Upuan sa loob ng bahay. Mga nagtayo eh. Oh.
Ang hirap eh.
<laughs> <laughs>
Kaya si Giovanni puro ugat na.
Ari ah, inuugat na sa hindi pag-upo.
Inuugat na ang, inuugat ang likod.
Wow, diet.
Ano hindi magiging diet? Ang good cholesterol ko yung ang taas, forty-seven. Pag naman hindi ka mag-diet, eh, maumabot yun ng fifty.
Ako hindi sanay na yan ang kinakain mo. Dapat kanin. May kanin doon ah.
Kaldereta nga, tataas na naman ang aking cholesterol. Ang cholesterol ko ay forty-seven na ha.
Ang O A. Ang O A mo laang.
May galing kang hindi natatakot.
Guys, tingnan nyo oh. Sobrang sikip na ng labi niya. Hindi na siya makakain ng ano. <laughs>
Hindi na ko.
Kasya kayo sa'yo. Oo, oh, pakiputi. <laughs> Hindi kasya. Ay, kay kanina pa nakain. Ba't ikay... Ay, ari pala! <laughs>
Kami kumuha-kuha ka ng daming-dami bago ako iniwanan mo din.
Kaya ito,
Sabihin niya akin lang, ay kanya rin kutsara.
Kaya si Chaconi.
Nagbubulungan na daw siya ang kausap eh.
<laughs> Ikaw ha, kaya nga tinawag ka.
Kakakilala ho tayo. Para ho maganda ang ating pag-uusap at uh, tayo ho ay magkaroon ng magandang kilalanan.
Tatay nga pala.
Ah, ito si Bayaw, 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 bayaw.
Bayaw ako na rin.
Pipilitin natin pag-usapan yung tungkol sa ikagaganda ho ng ating kakasal. Ay, sana naman ho ay maging maayos ang ating pag-uusap sa tulong ho ng Panginoon Diyos.
Mga chismosa. Guys, ito si Tito Arj. Na.
Hello po.
Yan. Ipagdasal niyo siya guys dahil may operation na siya sa ano, Tuesday. Yeah. Fistula.
Di, di na po kanan.
Kanan pa.